Ito na po yung daan papunta sa bahay ng ating B T S second beneficiary. Kaming bata. Nasa C R pa. Ayan, ito po yung bahay nila ate.
Gawa-gawaan namin. Ano nagawa niyan?
Hello po, uh, everyone advocates. Ito po, nandito po tayo sa ating B T S second project. Yung bibigyan po natin ng school supplies sa mga bata. So, si Dagu siya kasi Joey. Anong pangalan mo, Dagu?
Joe, ah, Mark J.
Mark James.
Uy, eto, si Daniel.
Ito po. Si Daniel.
Daniel.
Ito po. Sila po yung napili ko nung pinahanap po ako ni Mami ng tutulungan natin. Kasi nga po, nung second, uh, grade two po, kasama po si Joey sa top students. Tapos nakita ko po siya doon. So, sabi ko, isa siya sa mga masarap tulungan kasi nga masipag mag-aral yung bata. So, ito po, ito po yung mama nila. Pakilala ka po, ate.
Ako po si Mylene Niemes, nanay po ng tatlo.
Yan. Anong trabaho mo, te?
Ano ko, sideline, sideline na lang po kasi para matulungan ko rin po yung mga as- yung asawa ko at yung mga ano.
Ano pong trabaho niyo po yun?
Pa ano, kontra-kontrata lang din po pag may may gawa, may trabaho siya.
Ano tubig?
Pagka wala naman tricycle para may
Kita kita student.
Hmm. Yung tricycle po, nakikilabas lang kayo.
hindi sa ah, opo, nakiki, nakiki ano lang, nakiki
Okay.
Hiram.
gamit.
Hmm, opo. So, yun po. Bale, sila po yung bibigyan natin ng tulong para po um, makaluwag-luwag kay ate. Bale, kasi since nagsimula na po yung pasok, so yung mga kulang na lang po na gamit ng mga bata, tapos magbibigay na rin po tayo ng groceries para po pambaon ng mga bata. At pang ano na rin po, uh, pandagdag po nila sa pangkain nila araw-araw. So, yun po ate. Mamaya po, babalik kami dito. Hingi lang po ako sa inyo ng listahan ng mga kailangan pa ng bata sa school. Tapos, bibili na po namin, babalikan po namin kayo. Dadalhin na lang din po namin maya-maya.
Pwede po yung sa ano ko rin. Yung doon kasi nahihiya siya yung high school ko.
Opo, kasama po talaga yung estudyante niyo po.
Opo,
Kung sino po yung estudyante niyo, ano, sila po yung bibigyan natin ng school supplies po.
Okay.
Kaya, lista mo lang tayo kung ano yung kailangan.
S one, Ano S one?
Akin na eh!
Yung sa math.
Opo, yun po. Basta sulat mo lang tayo. Tapos, uh, tapos hingin ko lang ng listahan.
Yung apat?
So, yun po. Sila po yung tutulungan natin. Uh, mamaya po balikan po natin sila pag ibibigay na po natin yung mga tulong.
Hello, Advocate Team and friends! Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa lahat na parte ng mundo. Ayan, ang atin pong project ay si Nanay Mylene at ang kanya pong mga anak. Tayo po ay tumulong sa kanila from Imus, Cavite. At uh, ngayon po ay uh, hawak na po ni Aisa ang listahan po na ibinigay po ni Nanay Mylene para po mabili po natin lahat po ng mga pangangailangan ng kanyang mga anak sa pasukan. Ayan. At uh, alam naman po natin ano na nag-umpisa na po ang pasukan, ngunit hindi pa po kumpleto ang kanilang gamit. Kaya ayan, kukumpletohin po natin ang kanilang mga kailangan sa eskwela. Panoorin po natin si Aisa habang siya po ay namimili para sa ating mga estudyante na anak po ni Nanay Mylene. At syempre, sa pagkakataon na ito, ay gusto ko pong magpasalamat kay Admin Rosella at kay Aisa at kay Ate Gri. Si Ate Gri po ngayon ang ating camera woman sa project na ito. At syempre, hindi natin kalilimutan ang ating advocate team, super chatters, board members, U P A, Daddy G, Doctor Y, at ang ating R N Missionary. Kasama po ng ating magigiting na financial sponsors, Rose from Taiwan, Doctora Q O and Family, ang ating uh, Our Mother's Foundation, Byaherong Texan, at of course, ang inyong lingkod, Gamo Production. Ayan, maraming maraming salamat po at hindi po ako magsasawa na ulit-ulitin ko ang taos-puso kong pasasalamat sa lahat ng inyong ibinibigay na tulong sa ating mga kababayan na talaga naman pong sila ay kapuspalad. Makikita naman po natin ang transparency sa lahat po ng videos ng Gamo Production at Byaherong Texan. Ayan, at tunghayan na po natin ang pamimili po ni Aisa, ni Admin Rosella at Ate Gri ng mga school supplies para po sa anak ni Ate Mylene.
Sabihin mo, papunta na tayo. Eh, napunta na tayo sa bahay nila. Mabigat din. Alam, yung shirt ko.
Di kita sa isa.
Nagiging talaga pa, ano?
Nakakaya na sa'yo, kaya
Pitan!
saan tayo tayo? Sa loob talaga?
Sige po, okay lang.
Pitan! Pitan! Napasok ka bukas?
Nabasa ngayon. Sige lang po. Kita ba tayo?
Uy. Hindi ko matagal siya.
Hoy!
Sumama ka talaga, ano? <laughs>
Kasi, ay, ito ko nga lang. Tatanggalin ko lang dito ng bag. Ay, oh, grabe. Ang hirap na aking talaga buhay. Araw-araw akong ano, pasok, teka lang. Araw-araw kasi akong halos nasa trabaho. Para lang magkasya ang aming bag.
May, ah, may liwanag.
Madilim. Kasi maraming uod. Akong ginawa. Na,
Ay,
Hoy.
Aray ko. Ano kilala? Yan, so nandito na po tayo sa bahay nila ate. Napamili na po natin yung mga school supplies na kailangan, plastic envelope na parang binder para po mas madali na madali yung mga kailangan nila sa school. Meron tayong ball pens, pencils, markers, glue, gunting, notebooks, yung mga fillers na katleya, papel, and yung mga bond papers po. Kasi yun yung mga nilista po ni ate. Tapos binilhan na rin po natin sila ng five kilos of rice. Tapos ilang pang ulam siya ka mga biskwit po pambaon ng bata para kahit papano menos sa isipin ni ate ng pambaon ng mga bata sa mga, sa mga darating na araw ng pasok po. Po, hinatid na po natin sa bahay ni Ate Mylene yung mga school supplies and groceries na para po sa mga anak niya. Ito pong lahat ng ito ate ay handog sa inyo ng Gamma Production, Byaherong Texan, ni Mami Simply Lotlot po, ni Miss Rose from Taiwan, ng buong Advocate Team members at lahat po ng financial supporters at super chatters po sa kanilang mga channel. Um, kayo po, ano po masasabi niyo ate?
Ano po, nagpapasalamat po ako sa mga nag-a-advocate po para tumulong po sa mga mahihirap. Nagpapasalamat una po ako sa Diyos kasi hindi hindi ko po matatanggapin kung hindi po hindi po yung mga puso nila. Isang kasangkapan po ang Gamo Production, Byaherong Texan, Simply Lot Lot, Rose from Taiwan, Advocate Team. Maraming maraming salamat po sa inyo. Salamat po una sa lahat sa Diyos po. Naway pagpalain pa po kayong palagi at marami pa po kayong matulungan.
Salamat po, Mami.
Salamat po sa Diyos.
Bye!